Ready na ang mga classmate, kaya naman eyes on the board! Tutok na sa mga legit na lesson chika. Pay attention para sa recitation, may sasagot ka. Dito lang kung saan iskolar ka sa mga showbiz balita. Ito ang Marisol Academy.
What? Ang opinyon nyo? Wagi! Ang mga balita at showbiz chismax, bet malu! Sagot na namin ang kwento, kaya add to cart na yan. <laughs> Este, tune in na sa OOTD. OOTD, Opinion of the Day. Tuwing Sabado, alas 12 ng tanghali hanggang alauna ng hapon. Kasama ang inyong Lodi, Alvin Barcelona. OOTD, Opinion of the Day. Dito sa bagong 1494 DWAR, Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Sa mundo ng balita, mahalaga ang katotohanan. Ito ang programang maghahatid ng saktong impormasyon, makabuluhang usapan at matalas na pananaw. Mula sa mga isyung panlipunan, politika, ekonomiya, hanggang sa mga kwento ng bayan. Bawat detalye tapat naming ipaliliwanag. Kasama si Sherry Ann Torres. Ito ang Saktong Tapatan. Saktong, Saktong Tapatan. Tapatan. Dito sa 1494 DWAR Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis.
Mga kabante, ramdam nyo rin ba parang nasa oven na ang Pinas?
Ayon sa PAGASA, nakapagtala ng 40 degrees Celsius pataas na heat index sa ilang lugar, kabilang na ang Metro Manila.
Huh! Grabe! Tagaktak sa pawis. Sakit din sa balat. Ang init. Masama rin sa pakiramdam.
Pero paano mo malalaman na hindi lang simpleng init ang nararamdaman mo? Heto ang mga red flag o sintomas ng heat stroke. Pananakit ng ulo, mataas na lagnat, pamumula ng balat. Kung hindi na rin talaga maganda ang pakiramdam, kumonsulta na agad sa doktor.
Lahat tayo pwedeng tamaan ng heat stroke. Pero mas delikado ito sa mga may sakit at senior. Kaya alalay lang ha.
Kaya bago ka maluto sa init, sundin ang mga beat the heat tips na to. Paano nga ba maiiwasan ang heat stroke? Uminom ng maraming tubig, magsuot ng preskong damit, mas manipis, mas presko. Piliin ang light-colored outfits. Iwasang magbilad sa araw. Kung di maiiwasan, magdala ng payong at towel. Bawasan ang pag-inom ng sobrang kape at alak.
Mga kabate, let's keep it cool. Hindi ka yelo para matunaw ngayong tag-init. Kaya alagaan ang sarili.
Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Abante Radyo. Ako si Rodel Fernando.
Ako si Robert Presente.
Ako naman si Mildred Amistad Bacod mula sa
Marisol Academy!
Hashtag
Stay cool!
Stay hydrated!
Kaabang-abang na mga balita, mga pinag-uusapang isyu sa bansa, mga makabuluhang kwentuhan na inyong mapakikinggan dito sa Abante Radyo. Ang tandem na makakasama niyo tuwing umaga, si Rocky Ignacio at Ely Saludar. Kaya't huwag nang magpatumpik-tumpik pa, huwag masyadong mataranta. Easy lang, easy lang sa Abante Radyo. Abante Radyo. Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV. Live mula sa Abante Radyo Headquarters sa Quezon City, Pilipinas. Sumasa inyo ngayon ang bagong balitaan ng bayan. Maririnig sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mapapanood saan man sa buong mundo. Abante Radyo Balita. Aabante sa pagbabalita si Rocky Ignacio. Abante, Abante Radyo Balita sa tanghali.
Ito ang Abante sa Tanghali. Ang inyong kaabante Kim Mangunay sa ngalan ni Rocky Ignacio. 30 minutong balitaan ng DWAR 1494 Abante Radyo. Napapanood din po tayo sa Sky Cable Channel 85 dahil ang number 1 tabloid hindi lang radyo, TV na. Sa ating mga headlines, random manual audit ng National Board of Canvassers sinimulan ng COMELEC. Re-electionist Senator Bong Go nangunguna pa rin sa partial unofficial results. COMELEC nagpaalala sa pagsusumite ng Statement of Contributions and Expenditures o SOCE ng mga kandidato, nanalo man o natalo. Philippine National Police nakapagtala ng 46 election-related incidents. Pagkatalo ng ilang kandidato ng administrasyon, tanggap ni Pangulong Bongbong Marcos. Vice President Sara Duterte nais isulong ang anti-dynasty law sa kabila ng mga kaanak na nasa politika. Sa balitang abroad, US President Donald Trump aalisin ang ipinataw na parusa sa Syria. Sa palakasan, Eala Gauff aabante sa doubles quarterfinals ng Italian Open matapos lampasuhin sina Grant at Pigato. Sa atin namang showbiz, Daniel Miranda, Sofia Andres nag-celebrate ng Mother's Day sa Bali, Indonesia.
Abante, Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Breaking news! Maximum suggested retail price sa MSRP sa baboy pansamantalang aalisin ng Department of Agriculture habang pinag-aaralan ang mas epektibong programa hinggil sa MSRP, ayon ito kay DA USEC for Livestock Constante Palabrica. Abangan po ang buong detalye maya-maya lamang.
Breaking news.
Sa iba pang balita, COMELEC may paalala sa mga kumakandidato o sa kumandidato. Statement of contribution dapat isumite. Umaabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe.
Nagpaalala ang Commission on Elections sa lahat ng mga kumandidato sa Election 2025, mapanasyonal o lokal mang posisyon, sa pagsusumite nila ng Statement of Contributions and Expenditures o SOCE. Sinabi ni Attorney Rex Laudiangco, nanalo man o natalong kandidato ay kailangang maghain o magsumite ng SOCE. Mayroon na niyang 30 days ang lahat ng mga kumandidato pagkatapos ng mismong araw ng eleksyon para tumalima sa nasabing kautusan. Ang hindi anya makakapagsumite ng SOCE ay may kaukulang parusa kung saan ang pinakamabigat na parusa dito ay perpetual disqualification to hold public office. Nakasaad sa Section 13 ng Republic Act No. 7166, ang lahat ng kandidato, maliban na lang sa presidente, ay pinapayagan lang ng hanggang 3 pisong gastos sa bawat botante sa kanyang nasasakupan. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Muling nag-convene ang mga commissioner ng Commission on Election bilang National Board of Canvassers Miyerkules ng umaga. Itutuloy nila ang canvassing sa nalalabi pang 117 certificates of canvass mula sa mga probinsya at overseas absentee voting. Pasado alas 10 na kagabi natapos ang unang araw ng canvassing kung saan 58 mga COC ang natali. Kinabibilangan nito ng 44 mula overseas, isang local absentee, anim na galing ng probinsya mula Zambales, Camiguin, Bataan, Catanduanes, Batanes at Ifugao. Natapos na rin ang canvass kahapon ng mga COC mula sa Baguio City, Las Piñas, Muntinlupa, San Juan City, Mandaluyong, Lapu-Lapu City at General Santos City. Inaasahan ngayong araw ay isasapubliko ng COMELEC ang partial official result mula sa 58 COCs na natapos ng ma-canvass hanggang kagabi.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Ipinaalala ng Commission on Elections o COMELEC sa mga kandidato na magsumite na ng kanilang Statement of Contributions and Expenditures o SOCE. Ayon sa COMELEC, nanalo man o natalo ay kailangan na magsumite ng notarized SOCE. Ang SOCE ay kailangan na isumite sa loob ng 30 araw mula sa araw ng eleksyon o hanggang June 11, 2025. Hindi na tatanggapin ng COMELEC ang pagsusumite ng SOCE sa lagpas sa deadline.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Nakapagtala naman ang Philippine National Police ng 46 election-related incidents o ERIs nang magsimula ang election period noong January 12 hanggang mismong araw ng eleksyon nitong Lunes. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Colonel Randulf Tuaño, ang naitalang ERIs ay mas mababa kumpara sa 105 na insidente noong October 2023, barangay at Sangguniang Kabataan eleksyon. Pero mas mataas umano ito sa 27 ERIs na napaulat kumpara sa 2022 presidential elections. Samantala, umabot sa 3,100 ang nahuli matapos lumabag sa gun ban, habang mahigit 3,000 armas naman ang nakumpiska nitong May 12. Pumalo naman sa 232 ang nahuli sa liquor ban noong May 11 at May 12, habang 43 kaso naman ng vote buying at vote selling ang naitala simula January 12 hanggang May 12.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Sa ating breaking news, COMELEC Chair, target na tapusin hanggang bukas ang canvassing.
Breaking news.
Sa iba pong balita, tuloy pa rin ang trabaho at pagsisilbi sa gobyerno kahit hindi lahat nanalo ang mga kandidato ng administrasyon sa katatapos lamang na midterm elections. Ito ang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasunod ng pagkatalo ng ilang mga kandidato sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Ayon sa Pangulo, magpapatuloy ang misyon at trabaho ng mga taga-gobyerno anuman ang naging resulta ng katatapos na halalan. Ang pagtataguyod aniya para sa pag-angat ng bansa ay para sa mga handang magsilbi sa gobyerno at sa mamamayan.
Kasabay nito, nagpasalamat ang presidente sa bawat Pilipinong nakilahok sa halalan at umasang haharapin ng buong puso ng mga nanalong kandidato ang mga pagsubok na kinakaharap ng sambayanan.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Nais naman isulong ni Vice President Sara Duterte ang pagbabawal sa political dynasties. Aminado si Vice President Duterte na galing siya sa pamilya ng politika kaya alam niya ang ganitong sitwasyon. Nauna nang sinabi ni Duterte, hindi dapat pagbasihan ang pangalan sa pagboto kahit ilan sa mga miyembro ng kanyang pamilya ay nasa politika. At nitong nakalipas na midterm elections, nadagdagan pa ang miyembro ng pamilya Duterte na nakapasok sa politika. Bukod sa amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte na muling nahalal bilang mayor ng Davao City, kahit nakadetine sa The Hague, Netherlands, pasok din ang dalawa pa niyang kapatid na sina outgoing Mayor Baste Duterte na naluklok naman bilang Vice Mayor at si Paolo Duterte na nabigyan ng panibagong termino bilang kongresista. Ang naman na pulong na si Omar ay nahalal bilang kongresista ng ikalawang distrito ng Davao. Ang isa pang anak ni Pulong na si Rigo ay nahalal bilang konsehal ng lungsod.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Sa iba pang balita, bagong mukha ng Davao de Oro idineklara na. Umaabante sa balita si Abante reporter Edith Isidro.
Maraming salamat.
Edith? Balikan po natin si Edith maya-maya lamang. Samantala, dinala na sa ospital ang anim na individual na sugatan sa nangyaring karambola ng apat na sasakyan sa Quezon Avenue pasado alas 5 nitong umaga ng Miyerkules. Unang nabangga ng bus ang isang SUV o UV sa harap nito na bumangga naman sa isa pang UV sa harap nito na inabutan din ang motor. Ayon sa ulat ng tauhan ng MMDA na rumesponde sa lugar, dinala umano sa East Avenue Hospital ang driver ng isang UV Express kasama ang dalawa nitong pasahero, habang ang iba naman ay dinala umano sa Quezon City General Hospital. Duguan naman din ang rider ng motor kung saan dinala ito sa Crame dahil isa umano itong pulis. Nahatak naman ang isang UV at motor habang ang isa namang UV ay minaneho umano ng isang tauhan ng MMDA upang dalhin sa Traffic Bureau. Tow truck naman ang pinanghatak sa Safeway bus na kasalukuyan ding nasa Traffic Bureau sa Kamuning. Patuloy naman ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad hinggil sa insidente.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Samantala, naitalang bilang ng mga pasaherong dumagsa sa PITX mas mataas ngayong taon kumpara noong 2022 elections. Umaabante sa balita si Abante reporter Ryan Relevan.
Kim, mahigpit pa rin na seguridad ang ipinatutupad ng mga otoridad dito sa PITX 2 araw matapos ang 2025 election. Malaki ang itinaas na bilang ng mga pasaherong dumagsa sa Parañaque Integrated Terminal Exchange or PITX ngayong 2025 midterm elections. Ito ay para umuwi sa kanilang probinsya para makaboto sa nagdaang halalan. Sa eksklusibong panayam ng Abante Radyo kay PITX Senior Corporate Affairs Officer Colleen Calbasa, sinabi niya na itong May 5 pa lamang ay naramdaman na ang dagsa ng mga pasahero. Kaya naman simula niya ng May 5 hanggang kahapon May 13 ay nakapagtala na mahigit 1.5 million na pasahero. Mas mataas ito kumpara sa naitalang mahigit 900,000 pasahero noong 2022 election.
Ang nakita nating foot traffic noong 2022 election, same period, 986,000 lang yun. So ngayon talaga, as in, mas marami na yung mga bumabiyahe dito sa terminal. Bukod sa dahil noong 2022, kakabalik lang natin galing sa pandemya. And then yung iba naman nating pasahero ngayon dahil suki na sila dito sa ating terminal, lalo na yung mga umuwi ng Bicol.
Ayan, ma'am.
Ngayon payapa naman yung na-experience natin, hindi naman, wala naman tayo masyadong untoward incidents na reported. Yun lang, kagabi rin, meron tayong na-experience na mga delays sa biyahe dahil sa turnaround time naman yun ng mga buses natin dahil ang lakas ng ulan. So, okay naman dahil na-serve naman natin yung mga pasahero na kailangan umuwi.
Kim, sa kabila nga ng mga naitalang delay flight, sinabi ni Calbasa na naging mapayapa at matiwasay ang sitwasyon ng PITX ng mga nakaraang araw. Anya, pinaghandaan talaga nila ang inaasahang pagdagsa ng mga pasahero sa nasabing bus terminal. Sa mga oras na ito, Kim, maayos ang sitwasyon dito sa PITX kung saan aabot sa mahigit 100,000 na pasahero ang inaasahang dadagsa ngayong araw dito sa nasabing bus terminal. Ako si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Hindi pa tuluyang maiproklama si Marikina Mayor Marcelino Teodoro sa kabila ng pagkapanalo niya sa eleksyon bilang kinatawan ng unang distrito ng lungsod. Nagwagi ang alkalde nang makamit niya ang mahigit 70,000 o 75,000 na boto laban kay Senator Koko Pimentel III na nakakuha ng mahigit 29,000 na boto. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, hindi maipoproklama si Teodoro hanggat hindi niya nareresolbahan ang disqualification case niya. Apela ni Teodoro, irespeto ang desisyon ng taong bayan at ituloy na ang proklamasyon niya. Isa lamang siya sa 19 na local at national candidates na suspendido ang proklamasyon.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Samantala, balikan po natin ang bagong mukha ng Davao de Oro idineklara na. Umaabante sa balita si Abante reporter Edith Isidro.
Maraming salamat. Mula Barangay Captain na iproklama na bilang bagong halal na gobernador ng lalawigan ng Davao de Oro, si Gobernador Engineer Raul Mabanglo, kasalukuyang presidente ng Provincial Federation of the Association of Barangay Captains at ex-officio member ng Sangguniang Panlalawigan. Ang proklamasyon ay sinagawa sa Sangguniang Panlalawigan Session Hall, Provincial Capitol noong Mayo 14. Ang mga nanalong kinatawan ng lalawigan ay sina incumbent Congressman Maricar Zamora Mabanglo, asawa ng bagong halal na gobernador para sa unang distrito, at Lionel Sinesa, kasalukuyang alkalde ng Pantukan para sa ikalawang distrito. Ang ibang kandidato na nanalo sa SP members sa first district, si Herb Aksay, Mike Codelia, Tata Basanyas, Joanna Hintugaya at Ramil Hintugaya. Sa SP members naman sa second distrito, Ruel Gonzaga, Connie Caballero, Francis Sicoya, Marikel Humol at Cesar Ritza. Ito si Edith Isidro ng Abante Radyo. Balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Naluklok bilang kauna-unahang babaeng alkalde ng Naga City si dating Vice President Sara o Leni Robredo. Wagi ng landslide si Robredo laban sa mga katunggaling si Toots De Quiroz, Louis Ortega at Ganda Abrazado. Panalo rin ang running mate ni Robredo na si Camarines Sur, 3rd District Representative Gabriel Bordado Jr. na nagsilbi noong panahon ni dating Interior Secretary Jesse Robredo na naging mayor din ng lungsod. Nangako naman ang dating Vice Presidente na tutugunan niya ang pangangailangan ng mga taga-Naga.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Apat na kaso ng vote buying ang naitala ng PNP Bicol sa Camarines Sur at patuloy na iniimbestigahan. Dalawa ring election-related incidents sa Masbate at Camarines Norte ang binavalidate bagamat mga isolated cases. Naging general peaceful at orderly naman ang ginanap na botohan at nagpapatuloy na bilangan sa buong Bicol Region ayon kay PRO 5 Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon. Sinabi ni Dizon na dahil sa presensya at visibility ng mga pulis sa estratehikong lugar kung saan mang sulok ng Bicol Region at kolaborasyon ng lokalidad at mga komunidad, kaya inailayo sa anumang banta ang proseso ng ginanap na halalan at bilangan hanggang sa mga oras na ito.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Sa iba pang balita, Mount Pinatubo Crater Lake Adventure pansamantalang isinara sa mga bisita at turista. Umaabante sa balita si Abante reporter Johnny Reblando.
Pansamantalang isinara para sa mga lahat ng turista at bisita ang Mount Pinatubo Crater Lake Adventure. Ito ay batay sa kautusan ng Butulan Zambales Tourism Office. Ayon sa Tourism Office, nag-o-overflow na naman ng lahar ang bulkang Pinatubo na hindi maganda na ang kahihinatnan kung magtitrail ang mga bisita sa lugar. Ayon sa Tourism Office ng Botolan, simula pa nung May 1 ay hindi na sila tumatanggap ng booking sa Mount Pinatubo. Ayon pa sa Tourism Office, maulan sa bundok kaya mabilis ang pagbaba ng lahar sa lugar na daraanan ng mga lake adventurer. Ako si Johnny Reblando ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Samantala, umabot sa 6,100 tonelada ang dami ng nakolektang basura sa buong National Capital Region o NCR sa araw ng botohan. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, 288 bags ng basura ang naipon galing sa 17 lungsod at isang bayan sa nasabing rehiyon. Nangunguna ang Malabon sa mga lungsod na may pinakamaraming naipong basura na umabot sa 104 o 1,480 kilos na sinundan ng Maynila sa 970 kilos.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Samantala, apat na kaso ng vote buying ang naitala ng PNP Bicol sa Camarines Sur at patuloy na iniimbestigahan. Dalawa ring election-related incident sa Masbate at Camarines Norte ang binavalidate, bagamat mga isolated cases. Naging general peaceful at orderly naman ang ginanap na botohan at nagpapatuloy na bilangan sa buong Bicol Region ayon kay PRO5 Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon. Sinabi ni Dizon na dahil sa presensya at visibility ng mga pulis sa estratehikong lugar, saan mang sulok ng Bicol Region at kolaborasyon ng lokalidad at mga komunidad kaya nailayo sa anumang banta ang proseso ng ginanap na halalan at bilangan hanggang sa mga oras na ito.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Samantala, maximum suggested retail price sa karne ng baboy hindi muna ipatutupad. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio.
Pansamantalang aalisin na muna ng Department of Agriculture ang maximum suggested retail price ng baboy upang repasuhin ito. Ito ang inihayag for Livestock Undersecretary Constante Palabrica sa pulong balitaan nitong Miyerkules, May 14, 2025. Ayon kay Palabrica, asahan ang posibleng pagrepaso sa MSRP habang pinag-aaralan nila ang mas epektibong programa hinggil dito upang marami ang makasunod. Paliwanag ni Palabrica, dahil sa pagkawala ng baboy bunsod ng African Swine Fever, naging mataas ang demand nito, lalo na nitong kasagsagan ng eleksyon, kung saan marami ang hirap na maisara para dito. Bunsod nito, pag-aaralan muna ulit ng DA ang MSRP saka ito maglalabas ng mas epektibong MSRP policy. Ayon kay Palabrica, i-aanunsyo naman ito sa loob ng 24 oras. Nilinaw din ni Palabrica na kasama sa gagawing pag-aaral ang mga stakeholders nito. Ako si Just Ignacio ng Abante Radyo, ito ang balita mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Balita sa Tanghali.
Mga ganap sa labas ng Pinas, Balitang Abroad.
Sa balitang abroad, inanunsyo ni US President Donald Trump ang pagtanggal ng mga ipinataw na parusa sa Syria matapos ang pagbagsak ng Assad regime nitong nakaraang taon at ngayon pinamumunuan ngayon ni Ahmad al-Shara. Na ayon kay Trump, bibigyan nila ng pagkakataon ng Syria para matulungan bumangon muli. Inanunsyo ni Trump ang desisyon matapos ang sinagawang investment forum sa Riyadh, Saudi, kasama sina Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman at Turkish President Recep Tayyip Erdogan. Matapos ang ilang dekadang brutal na panunungkulan, bumagsak ang pamahalaang Assad sa kamay ng Administrasyong Biden noong December 2024. Umaasa naman si Trump na ang bagong gobyerno ng Syria ay magtatagumpay sa pagpapatatag ng kanilang bansa at pagpapanatili ng kapayapaan.
Palakasang pangmalakasan, Balitang Sports.
Sa balitang sports, aabante sa doubles quarterfinals ng Italian Open ang tandem na sina Alex Eala at Grand Slam champion Coco Gauff matapos ng pasuhin sina Tyra Caterina Grant at Lisa Pigato. Tinalo ng dalawa ang Italian tandem na si Grant at Pigato sa 6-2, 6-3 sa round of 16 match sa Rome. Matapos akuin ng Filipino-American duo ang opening set, humabol pa ang Italian bet sa second set. Pero hindi na hinayaan nina Eala Gauff na makausad pa ang kanilang kalaban sa ikatlong set. Makakaharap nina Eala Gauff ang isa pang Italian pair, ang defending champion na sina Sara Errani at Jasmine Paolini.
Balitang Showbiz.
At sa ating balitang showbiz, tila nagkaroon na ng sagot sa usap-usapang hiwalay na raw sina Sofia Andres at Daniel Miranda nang mag-post ang huli sa kanyang Instagram. Sa IG, binahagi ni Daniel ang Mother's Day celebration nila ni Sofia kasama ang anak nilang si Zoe sa Bali, Indonesia. Sa mga larawan nilang kuha ni Zoe, nilagyan din ito ni Daniel ng background music na Isn't She Lovely ni Stevie Wonder. Dahil dito, maraming netizens ang natuwa dahil nakita ulit nilang magkasama ang dalawa.
Abante Radyo Balita sa tanghali.
At yan po ang kabuuan ng Abante sa Tanghali. Balikan po natin ang naging ulo ng mga balita ngayong araw ng Miyerkules, Mayo 14, 2025. Random manual audit ng National Board of Canvassers sinimula ng COMELEC. Re-election ni Senator Bong Go nangunguna pa rin sa partial unofficial results. COMELEC nagpaalala sa pagsusumite ng Statement of Contributions and Expenditures o SOCE ng mga kandidato, nanalo man o natalo.
Philippine National Police nakapagtala ng 46 election-related incidents. Pagkatalo ng ilang kandidato ng administrasyon, tanggap ni Pangulong Bongbong Marcos. At Vice President Sara Duterte, nais isulong ang anti-dynasty law sa kabila ng mga kaanak na nasa politika. At para po sa Abante sa Tanghali, ako ang inyong kaabante, Kim Mangunay.
Abante, Abante Radyo Balita sa Tanghali. Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV.